Dito tayo guys sa Balagtas, Bulacan. Malapit tayo sa simbahan ng Balagtas. Nag-deliver kaya pumunta na rin tayo dito sa simbahan. Kaso sarado. Ayan o. First time lang natin makapunta rito sa simbahan na to. Ayan, ayun. Nakalak. Lalapit sana tayo, nakalak. Ayan. Ayan. Andun ang rebulto ni Jesus. Ayan.
50 pesos ang araw.
Ito pala ang simbahan ng Balagtas, Bulacan. Ayan, San Lorenzo. Hindi tayo makapasok sa simbahan dahil sarado guys. Biyernes ngayon. Punta na tayo doon sa deliver natin guys. Ayan.
Tahimik na simbahan. Parang konti lang yung mga tao rito. Halata mo sa labas na binabaha rito eh. Kahit yung mga commercial eh, sarado. Parang inaabot ng tubig. Ayan, thank you guys sa maiksi natin na video sa simbahan ng Balagtas, Bulacan.